Si Katharina Tangari ay isang matrona ng Napoli sa Italia at isang espiritual na anak ni Padre Pio. Siya ay isang matapang na babae na may maitim, matalim na mga mata at isang mukha na nagpapahayag sa kanyang malakas at determinadong personalidad. Sa ginaw ng Disyembre, naglakbay siya sa San Giovanni Rotondo at hinanap ang ating espiritual na ama, walang iba kundi si Padre Pio, para sa pangungumpisal. Ngunit nagpunta siya doon hindi para sa kanyang sarili. Sa halip ay naglakbay siya roon sa ngalan ng isang kapitbahay niya, isang batang ina na nasa labis na pagkabalisa. Dumulog si Katharina kay Padre Pio na tulungan na nag-, nababagabag na ina ng isang batang babae. Binigyan ni Padre Pio si Katharina ng isang magandang larawan ng sanggol ng Praga, ang tinaguriang Santo Niño sa Europa. At sinabi sa kanyang espiritual na anak na ang panahon ng Pasko ay partikular na angkop para sa paghingi ng mga biyaya. Binasbasan niya ang larawan at pinayuhan si Katharina na ipagkatiwala ang lahat sa Batang Hesus. Ang kwentong aking ihahatid sa inyo ay hango sa isang aklat na tinatawag na Stories of Padre Pio na isinulat mismo ni Madame Katharina Tangari. Tutukan ang interesanteng istoryang aking ibabahagi sa inyo ngayong araw. Sa nabanggit kong aklat, isinulat ni Madame Tangari na noong Disyembre ng isang libo siyam na raan at limampu't isa, nineteen fifty-one, inanyayahan siya sa San Giovanni Rotondo. Nalaman ng kanyang kapitbahay na may anak na baldado na pupuntahan ni Madame Tangari si Padre Pio at agad na hiniling sa kanya na manalangin para sa ganap na paggaling ng batang ito. Ang maliit na batang babae, si Claretta, ay natukoy na may congenital dislocation ng buto ng hita at halos kakulangan ng kasukasuhan sa kaliwang buto ng hita. Nakasuot ng cast mula uh, paa hanggang katawan, ginugol ni Claretta ang kanyang mga araw na nakaupo sa balkonahe sa kanyang maliit na wheelchair at malungkot na pinapanood ang mga bata na tumatakbo at naglalaro sa kalye sa ibaba. Pumayag si Madame Tangari na ihatid ang mensahe kay Padre Pio. Simula hating gabi ng Pasko, dumalo siya sa unang misa ni Padre Pio. Pagkatapos sa alas dos ng madaling araw, ang kanyang ikalawang uh, misa. At sa wakas, alas kwatro ng umaga ang kanyang ikatlong misa sa Pasko. Pagsapit ng alas singko ng umaga, nagkahiwa-hiwalay na ang mga tao at nagkaroon na ng pagkakataon si Madame Tangari na lapitan si Padre Pio patungo sa sakristiya.
Nang makipag-usap siya sa kanya, siya ay labis na nadaig ng kanyang mapagkapakumbabang kahinahunan, ang kanyang karunungan at pagiging simple at ang kanyang ngiti na halos nakalimutan niyang gawin ang kanyang dapat hilingin. Ngunit ang isang umaasam na tingin mula sa kanya ay nagpaalala sa kanya ng kanyang layunin. Padre Pio, ang buto ng hita ni Claretta, ang tanging nasabi ni uh, Madame Tangari. Sa araw ni San Jose, magiliw na sagot ni Padre Pio, sa araw ni San Jose. Ibig sabihin, sa ikalabing siyam ng Marso ang uh, kapistahan ni San Jose. Nang marinig ng ina ni Claretta ang uh, balitang ito mula kay Madame Tangari, siya ay nadismaya. Paano sila maghihintay ng halos tatlong buwan para gumaling ang kanilang anak? Ang araw ni San Jose ay mistulang isang walang hanggan sa kanilang paghihintay. Halos nawala na siya ng pag-asa. Ngunit noong umaga ng ikalabing walo ng Marso o March eighteen, nagising si Claretta na natuklasan na ang kanyang mga cast ay nahati at nahulog. Isinugod siya sa ospital ng kanyang mga magulang at uh, isinangguni sa mga doktor doon para malagyan ng bagong cast. Kinakabukasan ikalabing siyam ng Marso, March nineteen, ang kapistahan ni San Jose, ang mga resulta ng eksaminasyon ay nagpakita na ang buto ng hita ay gumagaling. Sinabi ng mga doktor na hindi na kailangan ni Claretta ng mga bagong cast at maaari na siyang magsimulang maglakad muli. Iyon ang himalang hinihiling niya, ngunit nahirapan ang ina ni Claretta na pagkatiwalaan at tanggapin ito. Natatakot siya sa maaaring mangyari kung hahayaan niyang maglakad ang kanyang maliit na anak. Naisip niya na ang mga binti at kalamnan ni Claretta ay uh, masyadong mahina pa. Kaya dinala siya ng ina kung saan-saan. Ibig sabihin, kinakarga. Lumipas ang mga buwan at sa kabila ng bigat ng kanyang mga takot, binubuhat ng nag-aalang ina ang uh, batang babae kung saan-saan. Nang sumunod na Adbento, ibig sabihin sa panahon ng Kapaskuhan, muling binisita ni Madame Tangari si Padre Pio at mariing inirekomenda ang ina ni Claretta sa kanyang mga panalangin. Noon binanggit ni Padre Pio ang tungkol sa sanggol ng Praga, ang Santo Niño ng Europa. Binigyan niya si Madame Tangari ng isang magandang maliit na larawan ng sanggol na si Jesus ng Praga at sinabi sa kanya na ang panahon ng Pasko ay partikular na angkop para sa paghingi ng mga grasya. Binasbasan niya ang larawan at pinayuhan siya na ipagkatiwala ang lahat sa batang si Jesus.
Masayang tinanggap ng ina ni Claretta ang larawan at tapat na sinunod ang kanyang payo. Noong Paskong iyon, sa misa ng hating gabi, nang dumaan sa simbahan ng isang prosesyon kasama ang Batang Hesus, humingi ng tulong sa kanya ang ina ng buong puso. Tunay nga, noong umagang iyon mismo ng Pasko, masayang lumakad si Claretta mula sa kanyang kama upang batiin ang kanyang ina. Ang bata ay gumugol ng isang araw sa pagtatakbo sa paligid ng bahay at hindi napapagod. Masaya tulad ng isang maliit na ibon na nagdulot ng malaking kagalakan sa kanyang ina. At yan po ang ating istorya ngayon sa nalalapit na Pasko. Pakatandaan ang sinabi ni Padre Pio na ito ang panahon para tayo humingi ng mga grasya sa Batang Jesus. Kaya sundan natin ang kanyang payo sa darating na Paskong ito ay manalangin tayo at humingi ng mga biyayang kinakailangan natin para sa atin mismo. At sana ay naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At uh, para sa inyong mga bagong tagapanood, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe na po ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang uh, notification bell sa kanan nito para maabisuhan namin kayo sa aming mga susunod na mga episodyo sa hinaharap. Kung nais nyo kaming suportahan, uh, mangyaring makipag-ugnayan po sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Ang tinig ni padrepio at gmail dot com. Lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-suporta at mga donante at mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang po sa bansang Pransya, at ito po ay naaayon sa halaga ng inyong uh, donasyon kada buwan. So depende po sa inyong uh, donasyon, maaari pong maging buwanan o lingguhan ang inyong uh, uh, pagpapamisa para sa inyo. Um, para sa mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At bilang regalo sa inyong paglahok, padadalan po namin kayo ng uh, binasbasang larawan ni Padre Pio o medalya niya na naaayon din po sa halaga ng inyong buwan ng uh, donasyon. At uh, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagtangkilik sa aming uh, channel na ito. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayo at patnubayan ng ating Panginoong Diyos.